Manay, ika si nagluto kaining gulay na natong?
Ay, iyo baga, Noy. Kamusta man ang lasa?
Ay, abahan ng maliputokon!
Siyempre, taga Bicol!
Ayaw! Ay, uragon!
Madya asin makidangog.
Sa istoryahang matao saindo nin kaugmahan.
Kakapayan asin eksperyensya.
Na mahiras nin kaaraman para sa mga maabot na henerasyon.
Ibanan mo si Bon.
Asin si Christina sa pagkugos kan kulturang Bicolnon.
Pagkugos kan kulturang Bicolnon, ini ang Sarong Bicolano Podcast.
Taga Bicol.
Taga Bicol.
Maray na aldaw, mga tugang. <laughs> Welcome po sa samuyang podcast. Ini po ang inaapod na Taga Bicol.
Bicol.
Yun po yan. Oh, mapabisto muna po kami ano, bago po ang gabos. Gabos po mga kahimanwa. Ako po si Bon.
Eni man po si Christina.
Kami po ngunyan madadangog nindo. Nagpuon naman po kami magparo-podcast man ngayon.
Ay, poon po ngunyan.
Ta, may man po kaming nagiginibo sa buhay.
<laughs> Ikaw man lang, charot ka.
<laughs> Kaya yan. Ay nako. Sa mga bago po digdi sa ano sa samuyang podcast, welcome po. Dagos lang po kamo. May kape po <laughs> kami diyan sa tinapay.
Ayun, taga-timpla na lang po kamo, self-service po digdi.
Self-service. At yan po ano po kami, marasyon po kami ng macaroni.
Yes po. Eh, may champurado din po kami.
Ano po? Iyo.
And goto.
Aro makamisan ano, makamisan kang panahon.
O ano, makakan kita ko, hindi maistoryahan kita.
Ay, hindi i-istoryahan na muna. Ngunyan po ano, sa mga nakakadangog, kami po ngunyan ay yaon sa United States.
Yes, yan po kami di sa desierto kang Arizona.
Desierto Arizona, mang init. Kaya sa mga ano diyan, mga Bicolano na nasa United States, ano sa English kang, ano, dapat bation ta sinda ng English.
Oh, yeah.
Hello.
Hi, everyone.
<laughs>
A pleasant morning, afternoon, evening, whatever in there to all of you.
Pero kung if you still know how to Bicol, magbiriko na lang po kita.
To speak in, yes.
Ta, garo po baga maka...
Makasuyaon po bagang pagparadangugon.
<laughs> Lalo na baga pag taga Bicol, may iba ka man bagang accent, ano.
Yeah, ang accent mo talaga uragon.
Ay, siyempre. Ako, ang mga taga Bicol talaga, uragon. May ang iba, urag-uragon.
Oh. Yes, exactly.
<laughs> Ang iba yung makaurag. <laughs>
Totoo yan.
Anyway, taga saan ka sa Bicol pala?
Ako taga, actually kadakol ako eh. Ano ko, garo ako NPA. Alam mo ba ang NPA?
Yeah. Ano?
No permanent address. Yan.
So, ako talaga pinangaki sa birth certificate ko nakalaag Las Piñas. So, shout out po sa mga taga Las Piñas. Miski po mayo akong kabistado dyan. Itong hospital lang po ang aram ko.
Ano hospital ka sa Las Piñas?
Ayan lang. Charot lang. Di ko pala aram.
Di para.
<laughs>
<laughs> May na dyan Piñas sa ano eh, sa Las Piñas eh.
Oh, bakit daw?
Last na eh.
Meow, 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 meow.
<laughs> Okay nga niyo.
<laughs> Last mo na talaga yan. Yeah.
Saan ka sa Bicol?
So, yeah. Nag-elementary po ako sa Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur.
Sa may sa inyan, garo day ko pa nadadangog ay.
Sa dulo na po yan kang Pinas. <laughs> Charot.
<laughs>
<laughs> And tapos po pag ano ko, tapos ko ng elementary, ako ng high school dyan sa Camarines Sur National High School sa Naga, Peñafrancia.
Aha.
Yan. And the rest is history.
History.
Charot.
<laughs>
<laughs> Yeah, sa Naga na ako
Nagdakula.
nag-evolve. Ano? Doraemon? Do-evolve?
Di mo nag-evolve si Doraemon.
<laughs> Yung baga.
Digimon.
Ay, Digimon.
Kung ba Digimon, Pokemon.
<laughs> Pokemon.
<laughs>
<laughs> Ayun. O, ika, sige, taga sain ka man.
Ako talaga, tubong Calabanga ako. Ang mga taga Calabanga, inapod mga taga Kabalang. Tadako ka mga panahon, dadakol dyan Kabalang.
Ano ba ang kabalang?
Ukay.
Oh! Ako kaya.
Pamilya mo. <laughs>
<laughs> Kaya pala ni kasi sinapod na puting ukay. <laughs>
Ay, grabe naman yan. Barastusan naman kita digdi. Baka di ta ni ipadagos.
Charot lang. <laughs> Nagiriwal na kita, no?
<laughs> Magsuntukan kita digdi.
Ayo.
Yeah, ang tubo akong Calabanga.
Mhm.
Pagkatapos kong bago ako mag first year ng high school, naglipat na kami ning Baao.
Mag first year ng high school. <laughs>
Naglipat na kami ning Baao. Tas si papa ko kaya originally taga Baao. Ang taga Calabanga si mama ko.
Alright.
Eh sinunod ni ama ko. <laughs> Muri magurgur mo yung ano, mo yung respeto ay.
Ni mama mo. Ano, sinunod ni mama mo si ama mo.
Dai kang ino, taga Calabanga. Sinunod mo na ni daddy.
Ah, duman muna kamo sa inot.
Duman kami sa Calabanga.
Ah, gotcha, okay.
Tapos kang nagtios-tios kami sa Calabanga, naglipat na kami <laughs> Baao.
<laughs>
Nag-start kami sa bukid. Day one joke na lang. Oh, yun.
Di man ba bukid ang Baao?
May bukid, pero
Oh.
may binabaha talaga sa Baao. Pag nagdiyan ka sa sentro ng Baao, mabaha yan.
Ayo.
Krab
Ako man kaya ano, dagat.
dagat. Pero yung baha sa dagat.
Yes.
<laughs> Pero yung baha sa dagat, may tubig.
Dai perming baha. Baha?
<laughs>
Charotera ka talaga.
Oh, yan. So, ngunyan, ang ano mi, ang pag-iistoryahan mi ngunyan, na syempre, ta since pilot episode man nga daa, ang pag-uulayan mi, pag nagkaabot ka sa sarong isang lugar,
Mhm. Isa, ano ta, Bicol, Tagalog? Mag-isip-isip?
at Bicol pa lang kita ngunyan.
Yeah.
Pag nakaabot ka sa sarong lugar, lalo na pag nakaluwas ka ba ganing Manila, ano, paano mo maaraman na ano, na taga Bicol ang sarong tao?
Uh-huh. Hindi, most, like for example, digdi, i-example ta na rin digdi sa, ano, sa US.
Ah, sa US.
May mga kabistado kita mga Pilipino, inot na inot na hahapotin ninda. Sain ka sa, ano, sa Pinas, di ba? Sain ka sa Pinas, yeah.
Taga saan ka? Sige, taga saan ka?
Sige, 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 hapoton mo man ako. Eh, English ha, Englishon mo.
Taga saan ka? Where you from? <laughs>
Puta, ano ka ba nga? Pinoy. Di mo ko pag ano.
Ah, oh.
Yeah.
May mga Pilipino, may mga Pilipino na hambugon na girl.
Ah, ako na lang tuloy. Ako mahapot sa imo.
Oh, sige.
Sige. Oh, Pinoy ka?
Hindi.
<laughs> Ulit, ulit.
Hindi.
One more, one more.
Ah.
Uy, hi! Pinoy ka?
Pinoy ka rin?
Ah, hindi. Charot lang. Pinoy ako na nagtatagalog ako eh.
Oo. Oh, tapos?
Oh. <laughs> Hindi ko makapagsalita.
Di na kasi ako marunong mag-Tagalog.
Oh, I see. Ah, saan ka sa Pinas?
Ayun. Oh, yun.
Ayan, di ba?
Yun.
Yan ang permanentang inot at nagsasabi.
Ay, anong probinsya mo? Yung tinatawag na.
Dai, mayong probinsya, be. Ang sabi talaga tulos, saan ka sa Pinas? Ganun talaga sila.
Ah, so, ay, kasi ka sa Pinas.
Oo. Yes. Ako, ano po, taga Bicol. Yeah. Pag mga taga Bicol, alam ko yan.
Ah, ay.
Tapos, di ba?
Oh, pag sinabi, ay, oo, marami diyang gata.
Gataan, ay, mahilig ka sa sili.
Oh. Oh, mahilig sa sili.
Yan. Mahilig sa mahara, mga uragon daa.
Laing, laing, laing.
Yan. Tapos pati, pag hinahapot ka, sabi yun, tatao ka maglutong laing. Ano, chef? Maghahapot ka sana kung ano. Puro tulos yan pagkakan. Yan sinasabi.
Iyo, pag ano kaya, pag yaon na kaya digdi sa US, pag sinabing ano, Pilipino ka, garo pirming tig-urulayan pagkakan.
Yeah. Oo, kasi yung specialty, syempre, maka kasi sa ano eh, mayo ka sa imong probinsya. So, most of the time, ang tigahapot talaga nila pagkakan kasi namimiss mo ang Pinas.
Ayo. Ayo. Sabagay. Pag ako man talaga pag nakahiling ni Pilipino, garo pun ako, kamukha ninda, garo mukha ninda, garo lumpia.
<laughs> Pagkakan na palang tulos. <laughs>
<laughs> Ang iba ba, garo embutido na. <laughs> Uy, bastusan man ako, ayan, no? Ay,
Oh well, back to the topic.
okay. So, pag sinabi kang ano, ang taga Bicol ka, ano tulos ang naglalaog sa ano mo, sa isip mo?
Yes. Oo.
Halimbawa kung taga ano ka, taga ibang lugar.
Magtao kitang garo top 3.
O, top 3.
Pinakainot dyan, syempre ang sili.
Sili.
Yes.
Ayo. Tayo sili.
Sili daa kasi mahilig daa kita sa mahaharang.
Ayo.
Yes.
Tubod ako diyan. Aram, sabi nga ni katong ano, may istorya diyan. Garo taga Pili to eh. Taga Rosa na sabi na, si tating niya may man trabaho, patili-tili pa.
Mm.
Kumbaga, garo pa nagsisili ka, garo ano na sa inda, garo urago na.
Uragon. Kaya dumagaro ito sinag ano, combine kang pangalan na Bicol as Uragon and then sili.
Ayo, sili.
Yeah.
Tapos, kadakol kayong maharang. Actually, sa ano, sa Bicol, madaling magpatubo ning labuyo.
Exactly.
Kadakol labuyo. Maski duman kang naglipat kami sa Baao kadto. Maski sa libod mi kadto, pwede kang mag-ano, eh, magtanom ning labuyo.
Iyo. Saka masiram kasi ang ano, bako lang si sili talaga ang pwede mong lutuon. Pati yan dahon, nilalaog mo sa tinola, ay siram.
Ay, sisi dahon. Iyo. Ay, siram. Siram.
<laughs> Gutom na po kaya kami.
<laughs> Pagkakana naman ng ulayan tawan yan.
Aha.
Saka pangaduwa, pera sa sili, ano pa? Gata. Oh, gata.
Yan. Aha.
Sa Bicol kaya, kadakol ba kaya kita ning nyog?
Mhm.
Kumbaga, pag sinabi talagang taga Bicol ka, gulay na langka, gulay na natong, gulay na Ano pa?
Yes. Halos gabos actually, may ang sampurado ta sana, may gata.
Iyo. May gata na, oo.
Ang pusit ta, may gata.
Iyo.
Ang dinuguan, may gata.
Oo.
Halos gabos may gata.
Sinigang nga ni may gata.
May gata. <laughs>
<laughs> Gabos na tigro lang ni gata.
Uy, dai ka ba kung gata ano, sabaw, sa sabaw, yeah, oh, 'di ba?
Sabaw-sabaw ninyo, di ba?
As in gabos talaga. So, shout out po diyan sa mga taga nagkokopras na nagdadangog, kung makakadangog man po.
Ayo. Kang ano, kang nasa ano ako, nasa Baao pa ako, kang nasa Pilipinas pa ako, na-experience ko itong magpalaw ning nyog.
Mhm.
Ano man apod ng palaw?
Iyo, oo. Di ako kaya naka-experience pero aram ko.
May video pa nga ako to sa Instagram na nagpapalaw ako nyog. Itong how to palaw a nyog, gano'n.
Mm. Yeah, makatakot kasi dapat aram mo ang precision kang ano, kang kapot mo sa niyog.
Ayo, takong dai buri masubsob ka duman sa ano.
Yeah, ika mismo ang ano, payo mo ang matama duman sa tulis na 'to.
<laughs> Payo mo ang magiging lukadon. <laughs>
<laughs> Iyo, tama.
So sa Bicol kaya kadakol pirming nyog. Minsan, kaso minsan maski sa dakol ning nyog, itong mga kataid ba ganito, nag-iikit pa ninyo sa indo.
<laughs> Iyo, minsan oo, minsan kasi ako mismo ha, paraikit din ako kadto kang yaon pa ako sa 'pag nag-uuli ako <laughs> 'pag nag-uuli akong Tinambac, ay, as in, yaon diyan ang fresh na gabos, fresh na seafood, fresh na niyog, itong magpili ka, pati tao fresh, eh, actually.
Tubod ako dyan. Ayo. Yan. Aha. Ito, tipong, itong tipong, di ba?
Ay, siram.
Ay, siram sana, ano.
Sa libod mi sana, kaso ang problema, ano, depende sa lugar kan tigtubuan kang niyog. Kasi kapag harani sa dagat, maalat-alat.
Ayo. Ayo?
Mhm.
Hindi ko pa na-experience.
Mm. 'Pag nagduman ka sa harong, pa-experience ko sa imo, kung yaon pa. Ayan.
Oh, pero yun naman yan may ano, may nyog sara ni sa Indo.
Mhm.
So, di ba nga sa muya, ang nyog duman sa muya, sosyal.
Hmm.
Ayo.
Iyo tano.
Buri mayo na pati itong bunot.
<chuckles>
<laughs> Nagtutubo mayo yung bunot.
Pero di ka ano, di ba kadto kaya sa ano, sa di ko man ginagabos ha, ini sa experience ko lang katong mga aki pa kami or mga aki pa. Di may nahihiling lang kasi ano, sakristana kaya ako kadto. Sa taas kang ano, sa taas kang simbahan may mahihiling ka duman na gurang sa baba kasi garo siya bangin.
Gurang, gurang na.
Basta yun na to.
Gurang na nyog.
Dai, gurang na lalaki.
Oo, tapos?
Ayun. Ah, ano, kadakol gamit ang niyog eh. Ay, ang ano, 'di ba? Pag na ano, may tadang bunot.
Oy, tree of life nga niya. Oo.
Yes, may tadang bunot.
Oo.
So siya, mayo siyang CR. So <laughs> dai talaga.
<laughs> Nai- <laughs>
Pwede siyang pang-iwang. Very ano, very natural siya. Aram mo to? Ah, gusto ko kutang i-try kaso pero magatol.
Masakrot. <laughs>
<laughs>
Dai kang pero yan talaga, yan bagang bunot kang nyog, tigigibo bagay ning ano, tigigibo bagay ning panghugas ning ano, ning kaldero.
Oo, kadakol ka dyan pwedeng gibohon.
Oh, basta yun na nga yan.
So yan, so igwa na kitang sili, gata.
Tang sili, gata, or nyog.
Ano ang pangtulong pwede mong sabihon?
Ika, para sa imo ano?
Ah, pili? Mga pagkakan?
Oo, nagsisikat baga sa tuya, pili.
Ano, di ba? Halos pagkakan. Tapos, ang ano din sinda, minsan, iyan pa ang sa imong tataramon.
Oo.
Kaso minsan, napagkakamalan kitang Bisaya. Di ko aram kung taano.
Ang mga waray kaya, may arog man kaya na ano, na diction. Kumbaga may matagas man na diction.
Oh.
Pero sa Bicol kaya, baka sarong topic na naman eh, sa tuya.
Iyo.
Naigwa kitang kay iba-ibang ano, igwa iba-ibang tataramon.
Iyo. Ayan ang ano, mahihiwagaan ka kasi maglagpas ka sana ning ano, maglagpas ka sana ning tulay, iba na tulos ang lingwahe, yan, tataramon.
Ayo, tataramon, tataramon. So, yun na nga niyan, ano. So, sa ngunyan sa pilot episode ta, paano mo maaraman kung saro kang taga Bicol?
So samuya, ayun na nga na ito, tuga kaming tulo, may sili, may gata, may pili, o ang sa imong tataramon.
Oh, ang sa imong tataramon. O kamo, kung kamo hapoton, pag nakahiling kamo ning sarong ano, tao or sarong taga Bicol, ano tulos ang naglalaog sa isip nindo? Di ba? So, kung igwa kamong mga ano,
Komento, mag-email na lang.
komento, mag-email na lang. May igwa kaming Facebook page. Diyan na lang po nindo i-post ang sa indong mga simbag. So, taga Bicol ka. Ano? <laughs>
Yes, welcome mga taga Bicol.
So, ini po si Bon.
Ani man po si Christina,
Ini po ang samuyang podcast, ang Taga Bicol.
Taga Bicol.